Okay, mga bro, ayan. So, meron na naman akong TMX155 na i-overhaul. Ayan, so isi-share ko na naman yung mga dapat na matutunan or malaman, no, kung paano ibalik sa dating andar, no. So ito kasi ay hindi ko na mapaandar, no, dahil na junk na. Ngayon, sabi nung may-ari, kailangan daw i-overhaul, no. So mas maganda sana kung mapaandar para marinig kung ano yung sistema ng kanyang pag-andar, no, kung maingay ba o okay lang, no, at kung ano yung dapat palitan or anong ma-estimate mo kung anong sira, no. So may titesting sana kung mapapaandar lang. So kaso lang hindi na talaga siya mapaandar, no. Kailangan na siyang i-repair, no. Kailangan na siyang baklasin muna para mapaandar. Ayan. So tingnan niyo yung mukha ng makina mga bro, no. So dahil na junk na raw to eh. Ayan. So dito kailangan daw ibaba ang makina dahil gustong papalitan yung shafting ng Kickstarter dahil winilding na nung dating may-ari. Ayan. Okay mga bro. So hindi ko na ibibidyo yung kabuuan mga bro ng pagbaklas dahil basic lang naman yan eh. So ang importante lang dito mga bro, kapag gusto ko lang may share sa inyo, halimbawa tulad nito, hindi na siya mapaandar, tapos diretso baklas na lang. Ngayon, paano nyo maibabalik sa dati yung andar, yung magandang andar, no? Na hindi nyo narinig yung sound, hindi nyo napaandar muna, napakinggan, at kung ano yung ma-estimate nyo kung ano yung sira. So ito kasi ay hindi na mapaandar, kaya doon ituturo ko sa inyo kung ano yung dapat i-check at dapat palitan, no? Para pag nabuo yung makina, sigurado kayo na maganda yung andar. Okay? At siyempre, bagong lahat mga bro, nais kong subscribe nyo aking YouTube channel, no, Kuya Bert Channel. Ayan, paki-like na rin, paki-share, at paki-pindot yung notification bell para sa mga bagong update ng aking video. Okay, number 1 mga bro, no? Bago natin baklasin yung head, yung block. So number 1, ito munang i-check natin, yung rocker arm, no? Or yung valve clearance. No, para alam natin kung saan nagmumula yung ingay ng makina. Para pag na ibalik natin mamaya, so alam na natin kung ano yung gagawin. So siguro mga bro, mas maganda kung meron tayong listahan, no? Bawat isang parts na i-check natin, ilista natin kung ano yung dapat gawin para hindi makalimutan, no? Para pagpaandar natin mamaya, pag nabuo natin yung makina, siguradong perfect. Ayan. So number 1 dito, nagtap ako dito sa flywheel, no, ng timing. Ayan.
Ayan. So, nakatap yan yung timing mga bro. Yan. Okay. So, para malalaman ko dito kung anong sistema nung ano, ng valve adjustment or rocker arm. Ayan. So, sobrang laki ng clearance mga bro. Oh. Intake, exhaust, ganun. Pareha, sobrang laki ng clearance. So, pagka ganyan malaki ang clearance, maingay na yan mga bro. So, ilista na natin yan mga bro para mamaya hindi natin makalimutan, no? Okay, so number 1 pa lang yan mga bro. So, number 2, magbabaklas tayo ng head at i-check din natin doon sa loob yung piston kung may alog o wala. Okay? At ito na rin yung pangalawa mga bro, no? So, number 2, check natin yung piston cap, no? Na nakatap. Tapos, tutulak natin sa gilid. Yan, tutulak natin sa gilid pag ganon. Tapos pag ganon, no? Ayan. Okay, lapit natin camera. So, tapos tulak natin doon. Ayun. Okay. Ayan mga bro. So, mayroon na siyang clearance mga bro, no? Malaki na yung clearance ng piston doon sa block, no? So, ibig sabihin, tumutumba-tumba na yung piston, no, pag umaandar. So, isang dahilan na rin yun ng maingay ang makina. Ayan. So, pag tinulak natin dito yung piston, ayun, no, lumalagotok. Kaso lang medyo, ayun. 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 Lapit natin. Ayun. Okay. So, pangalawa, yan mga bro, no? Na aayusin natin. No, kung hindi na madala dun sa standard, so mas maganda pang i-rebore na lang para fix yung piston doon sa butas ng block or doon sa liner. Okay? So, take note, no? Number 2, yun yung ating gagawin. Okay, ito na yung number 3 mga bro. Ayan. So, kanina sabi ko, kailangan ng pag maalog ng piston, kailangan ng i-rebore, no? Ngayon, natanggal ko na yung block mga bro. Number 3 na to, no? Ayan, so tingnan natin yung block mga bro. Ayan, pasilip ko sa inyo. Ayan. So, talagang magre-rebore tayo mga bro, no? Dahil ganyan na yung mukha ng block. No, maliban dun sa mga kayod, no? Mukhang kinalawang pa. Kaya, dapat lang na i-rebore. Okay? So, muntik pang matuyuan ng langis. Ito yung kanyang piston cap mga bro. Ayan. No? So, kapag ganyan ang mukha mga bro, ibig sabihin, nagkulang yan sa langis, muntik na tuyuan. Kinayod yung liner. Kaya, isang bagay yan na nagpapaingay, no? So, tandaan mga bro, number 3 na to, no? Ayan.
So, kumbaga pa ay step by step ang ano natin ngayon mga bro, pag si-share sa inyo. Ayan. Tapos, i-check agad natin dito yung connecting rod. Ayan, oh. Tulad nito. Yung connecting rod. I-check natin kung umaangat ba siya, kung may clearance na, no? So, pag may clearance kasi, pag bunutin mo siya, no, mararamdaman mo yung konting clearance. So, pag may konting clearance na ganun mga bro, dapat palit na rin ng connecting rod. Ayan. Okay, so ito mga bro ay mukhang ayos pa naman. O, tapos ito, check din natin ito mga bro, yung cam lobe with gear. No, ikutin natin yung flywheel para makita yung kanyang cam lobe. Ayan. Ayun, ito yung cam lobe mga bro. Pag ito ay may pudpud, sobrang ingay din yan mga bro, lalo na pag mainit na yung makina, no? Yan. Tapos i-check natin yung clearance ng gear doon sa timing gear. Ngayon, iikot-ikutin natin yan mga bro, ganon. Ayun. Tapos papakiramdaman natin yan mga bro kung meron siyang clearance, kung maglalagutok-lagutok siya, no? So pag merong lagutok-lagutok yan mga bro, kailangan na natin magpalit ng bago, no? Cam lobe with gear at saka timing gear. So ito pa naman yung medyo may kamahalan na pyesa ng motor, lalo na sa TMX155. So kasi ang pyesa nito, tulad nito, cam lobe with gear ay dito sa amin yung umabot ng 3 plus, no? Yan. Okay, so ito naman ay medyo okay pa naman mga bro, no? Wala pang problema. So, yun yung number 3 na check natin, no? Bago magbaklas ng makina. So, mamaya, pag naibaba ko na yung makina mga bro, meron pa akong i-share sa inyo, no? Meron pa akong papakita doon, i-check doon sa may bandang clutch lining pag nabuksan ko yung makina. Okay. Ito na yung pang-apat mga bro. Yan. So, pang-apat, i-check natin ay clutch housing. Ayan, ito mga bro, no? So, ang papalitan natin dito mga bro ay clutch damper, no? Magpapa-rivets tayo ng bago kasi ayan mga bro, kung mapapansin nyo, oh, sobrang luag na nung gear dito sa housing. Kaya pagka ganito yan mga bro, pag umandar yan, sobrang ingay yan mga bro, no? Dahil durog na yung clutch damper. Ayan, so tatanggalin lang tong rivets, no? Papalit ng clutch, bagong clutch damper para walang clearance, no? Hindi siya magkakaroon ng ingay pag pinaandar. Okay? Ayan, so yan ang pang-apat mga bro, no? Okay, so mag-assemble na lang ako mga bro at isi-share ko na lang ulit sa inyo mamaya pagka magpapaandar na, no?
So paparinig ko sa inyo yung andar. Okay. Okay mga bro, ayan, so napaandar ko na mga bro, no? Unang andar pa lang yan mga bro, no? Medyo may maririnig kayong ingay, lagitik. So nilagyan ko kasi ng clearance yung rocker arm, no? Para lumapat ng husto yung barbula, mag-setting yung kamlob. Yan. Ayos mga bro. Walang kausok-usok. Okay, so off muna natin mga bro. Ayan, okay. So wala na kasi siyang susian, wala nang ignition switch. So direct na lang siya dahil itong motor na to ay junk na, no? Marami nang kulang. Marami nang kailangan para mabalik sa dati. Ayan, so ang gusto lang may-ari, may overhaul lang daw yung makina at mapaandar. Ayan, magamit. Okay, so may narinig lang kayong lagitik dahil may clearance pa yung barbula. So, ayan, dahil napaandar ko na siya, na-warm up ko na siya, no? So, ibig sabihin, umakyat na yung langis. So, nagsigo na yung kanyang mga parts sa loob. Kaya, ngayon mga bro, bubuksan ko ulit itong top, no? At mag-tune up ako ulit, no? Para perfect na yung kanyang andar.